Yan, so nandito na ang Team Alakdan. Ayan na. Boss Alakdan. Action. <laughs> Yan, so nandito na tayo sa Kanokma TV Game Farm. Kasama na natin si Alakdan.
Baba mo, baba mo.
Yan, boss, saan ka mamamasada? Parang tricycle, ano?
Dito lang sa Divisoria.
Divisoria. Yun, oh.
Banat!
Banat. Boss, tawag ka. Yan, so makikita nyo full power or full force ang Alakdan team. Ayan. So grabe, no. Ganito yung ano pagka mahusay kang makisama. Yan, ito yung mga kaibigan natin na kahit meron man tayo or wala, lagi nandito para tumulong sa atin. Yan. So ito yung isa sa mga blessings natin dito sa buhay natin, na magkaroon tayo ng mga kaibigan na totoo. Yan, shoutout kay Boss Den. Napakasipag talaga. Oh. Yan naman si Boss Alakdan, bumabanat doon sa kabila. Yan, kay Boss Juby. Ito yung ano, Chainsaw Massacre. Ayan, oh. Boss Alakdan in action.
Matapos na yun para
Yan, so grabe, tanghalin tapat na. Boss, ano masasabi mo?
Ayos, boss.
Napapalaban na si Boss Alakdan, tsaka yung... Ayan, so time check na. 12:50 na ng tanghali. So kaninang umaga, mga alas 10, bumaba ako sa bayan para kuhain yung gagamitin nating wire para mapalagyan na natin ng ilaw to. So ayun, ito na po ang resulta ng nangyayari ngayon dito sa Kanokma TV Game Farm. Siyempre sa tulong ng kaibigan natin na si Alakdan Game Farm at yung papa niya, pinsan niya at yung kasama. Ayan, so lahat ng mga trabaho na dapat trabahuin dito, tulong-tulong kami lahat. At syempre, ito yung isa sa mga bunga ng pagiging mahusay nating makisama. So, Etong mga kasama natin na to, tinulungan nila tayo mula sa panahong nandito tayo sa ibaba. So pag dumating naman yung panahon na tayo naman ay umangat o maging successful tayo balang araw, hindi natin to kakalimutan. Kasi lagi natin tatandaan, ang tunay na kaibigan, maaasahan mo sa kagipitan. Ayan, so tinatanong ko si Alakdan kung magkano yung ibibigay ko sa papa niya at saka sa ano. Magkano ba, boss?
Yan, libre lang, boss.
Oh, tignan mo! Tignan mo!
Mga Kanokma, si Boss D yung umano sa akin, nag-angat kumbaga sa Kumunoy. Nasa Kumunoy kasi ako nung pinuntahan niya ako doon sa manukan natin. Kaya itong medyo nakaangat tayo. Ito naman, sumusukli tayo ng kabutihan kay Boss D. Hindi man sa pera, sa suporta na ibibigay natin kay Kanokma TV Game Farm.
Yan. So sa lahat po ng subscribers ng Kanokma TV, 34K subscribers na po tayo. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa Alakdan Game Farm, i-follow nyo lang po yan. Ako na po ang nakikiusap sa inyo. Suportahan po natin tong kaibigan natin na to dahil in the near future, kung mangangailangan po kayo ng mga materyales na abot kaya, maa-avail nyo po yan kay Alakdan at saka syempre sa akin. So ako na rin po ang nagpapatunay na yung mga materyales na kinukuha niya kay Sir B-Boy ay 100% quality. At kung gusto nyo rin po magpasabay sa amin dalawa, Alakdan Game Farm at saka Kanokma TV Official, lagi kaming online. Ayan.
24/7.
24/7.
Kahit anong oras, pwede. Kahit ngayon, pagka nag-comment kayo, pupunta agad tayo sa farm.
Oo, kung gusto nyo magpasabay, kahit ngayon, di pa kami naliligo, lalargahan na namin yan. Ayan, so napakabilis ng progress ng ano natin, ng manukan natin. Ayan, kung makikita nyo yung naka-blue, ayan po yung tatay ni Alakdan, na siya po yung naglilid dito kung saan dapat gumawa, kung ano yung mga dapat unahin. Kaya may direction po yung ginagawa dito.
Saka kitang-kita, ang laki ng progress na agad.
Oo.
Kung mapapansin nyo to kanina, talagang talahib pa. Ngayon, ang linis na, makita na yung forma na.
So nakakatuwa lang din po isipin na last year, dalawa kami ni Alakdan na walang manukan. So ngayong 2024, unti-unti na po namin nasisimulan ulit yung pangarap namin. So sana po, suportahan nyo po kami. Kung napapanood nyo po itong video na to, kung umabot po kayo sa video na to, i-type nyo lang po hashtag Kanokma TV at saka hashtag Alakdan Game Farm. Ayan, para alam ko na umabot kayo sa video na to at talagang pinanood nyo. So ayun, kakain muna kami dahil gutom na kami at higit sa lahat, gutom na yung mga kasama natin.
Ayan, so meron tayong bagong kasama dito, kaibigan natin, si Idol Jeffrey. Ayan, all the way from Binangonan. So nahihiya ako kasi pumunta sila dito para bumisita lang, pero eto, tumutulong sila sa atin. Kasama natin si Alakdan. Tapos si Idol Adrian naman nandun para sa ano, sa mga wire, sa wiring. Ayan, so nakakatawa naman. Ayan, so meron tayong mga bagong kaibigan na tumutulong sa atin sa paglinis ng Kanokma TV Game Farm. So ito yung mga kaibigan natin na hindi natin po pwedeng kalimutan sa oras ng kagipitan. Ayan, tulong-tulong tayo. At hopefully ngayong 2024, maging successful po tayong lahat. Ayan, so kasama na rin natin dito si Idol Adrian all the way from Marikina. So actually bisita ko sila dito pero sila na yung nagkusa na tumulong dito sa atin. Ayan. Kay Idol Adrian, salute yan. Sobrang solid yan. Oo. Yan, so time check tayo. Mag-aalas 3 na ng hapon. Kasama pa rin natin si Idol Jeff at saka si Idol Adrian. So hopefully by March, pagka pumasyal sila dito, kung ano yung mga pamimigay natin mga manok, dadamputin na lang nila ng walang alinlangan. Ayan, oh. Oo. Ano bang gusto mo materyales, boss? Anong lahi?
Kahit anong pwede na
Kahit ano.
Kahit ako, boss, kahit ano.
yun.
Oo.
Basta, oo.
Basta galing sa'yo, tanggapin namin.
Ayan. So all the way from Binangonan at saka Marikina. Ayan. So ito yung mga kaibigan natin na hindi natin makakalimutan na nagsisimula pa lang yung manukan natin. Nandito na sila para tumulong at sumuporta. So abangan nyo ang mga susunod pang episode ng Kanokma TV at marami pa tayong pagsasamahan. Ayan, so meron na tayong ilaw dito sa loob ng CR natin. Ayan oh. Lumiliwanag na ang ating munting bahay. Ayan. So dito tayo mag-stay kapag ka hindi tayo busy at kung wala tayong lakad. Ayan, para madalas nating nakikita yung mga alaga nating manok. Tapos dito naman sa labas, meron na rin tayong CR. Ay, meron dito na rin sa labas, meron din tayong ilaw. Ayan oh. Maliwanag. Ayan, sila Idol Jeff tsaka Idol Adrian, pauwi na. Ayan, sila yung mga pumunta dito para tumulong sa atin. At walang kapalit yan. Tanging pakikisama lang. So, saludo tayo, saludo sa kanila. Ayan, sila Ninong Art at yung asawa at anak niya nandito rin. Ayan. So, ito na yung development ng manukan natin. Ayan, so isang beses pa natin itong sasadsadan ng grass cutter. Tapos, syempre, di-disinfect natin to dahil merong nangungupahan dati dito. Lalagyan natin ng apog. Tapos, pwede na tayo maglatag ng tipi.
Yan, so nagkakalinaw na po yung ating lote. Ayan, so may mga konti pang lilinisin doon. At pupwede na natin itong ma-disinfect. Malagyan ng apog, tapos itong mga to susunugin na lang natin yan. Pwede na tayo maglagay ng TP. Ayan. So shoutout kay Idol Alakdan Game Farm, kay Idol Adrian, kay Idol Jeff, Idol Danny, at kay Boss Juby. Yan, sa pagtulong sa atin dito. At saka yung isa pang kasamahan nila, Alakdan. Yan. Pwede na natin ito lagyan ng apog. Kapag ka, isang pasada na lang ng grass cutter to eh. Tapos maglalagay na tayo ng apog. Tapos TP. Yan.